Magandang araw. Ako po Sir Tim. Madalas po nila akong tawagin Sir Pogi. Gamit ang aking reel at rod, ako po'y susubok manghuli ng isda dito sa dagat. Inaayos ko na po ang aking hook. Maliit lang po ang aking gagamiting hook dahil dito lang po ako sa tabing dagat. Hindi po ako makalusong, ang daming jellyfish. Okay, yan po ang aking pain, hipon, kapalit ng isda. Sana makahuli. Okay, one. Tanggal. Bato ulit. Up, up, up. Two. Okay, makahuli pa sana isa. Yun. Okay. Okay, uwi na. Yan po si Lolo Ekar. Sabi po sa akin kung saan maganda mangisda. Ako po'y uuwi na para ipakita sa aking mga anak ang aking huli. Paki-comment naman kung anong tingin niyo ang aking mga nahuli. Sa ibang araw, babalitaan ko po ulit kayo. Paalam!